So, ito pang isang masakit na katotohanan <laughs> dito sa Canada. Pag masipag ka, malaki ang sweldo mo, malaki ang overtime mo, malaki ang tax mo. Pag nasa situation ka naman na, kunyari parang sa akin, na na-lay off and I naka-E I ako, employment insurance, right? At least kahit papaano mapapakinabangan ko. Pero since tayo yung taong di tayo nakaupo lang na uh, naghihintay ng grasya, dumidiskarte din tayo, nagpa-part-time, right? But the problem <laughs> is, lahat ng ini-income mo, if you are under E I, lahat ng nai-income mo, you need to declare. So, pag, na, pag kunyari nagka-income ka within, kasi ang reporting is every two weeks. So, kailangan i-update. Pag you are on E I, ah, kailangan i-update mo sila kung nag-apply ka talaga ng job or kung meron kang ibang pinagkakakitaan, lahat yun kailangan I mean, sabihin mo, aminin mo. And then, pag, pag may na-declare ka doon na income mo, makaka-apekto yon sa tatanggapin mo na E I. So, di ba, instead of the government <laughs> appreciating you dahil hindi kayong nakaupo lang na naghihintay ng grasya, dumidiskarte ka. Kaya nga no wonder yung mga iba mas prefer nilang wag, wala na lang talaga, hindi na lang gagalaw. Or kaya nagka-cash job sila. Kasi di ba, hintayin mo na lang yung employee insurance. Yan lang.